Isang magandang hapon sa inyo mga Katol Vlogs. Araw ng Biyernes. Ayan. Tayo po ay naglalakbay dito sa Mala Bonifacio City sa Taguig. O, di ba? Ang ganda na. Ang ganda dito. Maalwan na po tayong dumaan dito. Kaninang umaga pala. Buti na lang merong Anyana at ito ang proyekto nila para tayo ay makabilis at mabilis tayong makarating sa ating mga trabaho. So ayun, ito na oh, di ba? Palubog na ang araw. Kaya kaninang umaga ay nako, nabad trip ako dahil nga at sinarado yung ano. Bakit hindi namin alam kung anong reason. At buti naman ano, andito na ako sa highway. Ito po yung talagang bagong bypass road ngayon na ating dinadaanan. Ito po sa may General Trias ito. Ayan, mabilis na tayong magbiyahe. Buti nga itong ano, proyektong to ay laking tulong sa ating mga nagbabiyahe, mga motorista. Ito ang binabaybay ko po yung bagong daan ito yan sa bypass road, Tanza, Cavite. Yan sa Barangay Tanza po ito, yan sa may Anyana Subdivision. Yan, ito po, andito ako. Ito ay malaking pabahay yan, proyekto. Oh, Miss Ong. Ong. Ong po yung may-ari nito. Subdivision na to. Makikita po ninyo, mapapansin nyo, ayan, ginagawa pa lang ito, ginagawang ano pa lang, nagtatambak pa lang mga truck, ayan, mga truck na nagsusupply ng mga lupa para maiangat yung level lupa. Ayan, oh, napakataas niyan, oh, di ba? Ang taas talaga, ang taas, oh. Kita niyo, pansin niyo po, eh, oh, napakalalim niyan. Oh, ito doon kanina sa dinaanan natin. Nandito na po ako sa may dulo nitong ano, bypass road via Daang Hari Road. Ay, ingat po tayo dito ha. Dahil may dead end na po yan. Yan po ay diretsuhin natin yan, dire-diretsuhin palabas ng highway doon sa may Barangay Punta. Ito naman yung dadaanan ko. Ayan, ito po yung kukonekta sa isang daan. Yun nga yung daan papuntang Daang Hari. Ito po yun. Although ngayon ay ano, naka ano pa lang siya, rough road. Hindi pa siya tutuloy. Mabilis na po talaga yung ano, yung mobility namin dito dahil sa proyektong ito. Kaya yung mga trucks natin na napupunta dito.
Ayan. Eh, public po ito. Anong public dahil meron po yung nakapost sa may dadaanan natin. Dadaanan po ng siya. Saan napupunta ang iyang tax. Ayan. Dito po. Ito po yun. Magsisilbing daanan ng mga mararaming motorista. Iwas traffic naman talaga. Andito lang ako. O, ayan oh. Katapos nito, ayan oh. Kakanan na tayo. Ayan. Kanan, kanan, kanan. May motor. Tricycle. Sorry naman. <laughs> Motor ka ng motor. Ayan, yan lang kabagal magpatakbo kapag pauwi. Kaya lang talaga ano naman, walang traffic sa ngayon. Ayan, kakanan tayo. At dito naman talaga ako dumadaan. Ayan oh. Bawal po kasi ano, ayan oh, bitak-bitak na yung mga daan dito pero pwede pa namang daanan. Ayan oh. Ayan. Tara na, let's go. Ayan. Ingat po tayong lahat sa pagbabiyahe.